Huwag kayong umutang para sa luho ha, parang awa ninyo. Kasi pagdating ng panahon, sigurado ako, uutang din kayo. Pero hindi kasi masamang umutang. Basta wag lang umutang na para lang ipagmayabang sa taong ayaw sa'yo. Tandaan nyo ha, ang utang para sa pangarap, okay. Pero ang utang para magpanggap, kalokohan. Hindi nakakahiya ang walang bago. Ang nakakahiya, yung may bago ka nga pero puro utang naman. Kasi sa totoo lang, kung may gusto kayo, mas maganda nang tahimik kayong mag-ipon kaysa maingay kang nagyayabang pero baon sa utang. So next time na matukso kayong umutang para magyabang, tanungin niyo muna, pinapaganda ko ba ang buhay ko o pinapaganda ko lang sa mata ng iba? Or nagyayabang lang ako sa harap ng ibang tao? Kasi sa dulo ang tunay na yaman, hindi sa gamit nakikita, kundi sa disiplina nyo sa pera. Ulitin ko, okay lang mangutang. Kung ikakagrow ninyo, kung ano pa yung basta maganda para sa inyo. Pero huwag kayong umutang para sa luho na kung saan gusto nyong ipagmayabang sa ibang tao na ayaw naman sa inyo.